Carmina Villaroel inamin na ang buong katotohanan tungkol sa tunay na ama ni Mavy Legaspi. Carmina Villaroel umamin na sa tunay na ama umano ni Mavy. Mavy halos maiyak sa nalaman. Marami nga ang nagulat matapos malaman ang balitang ito na ngayon ay pinagkakaguluhan ng madla sa social media. Hindi sukat akalain ng marami na mauuwi pa sa magulong sitwasyon ang pamilya ng isa sa sikat na artista na si Carmina. Nakakagulat at sadyang kapana-panabik ang mga pangyayaring ito sa pagitan ng sinasabing ama ni Mavy. Marami ang hindi makapaniwala sa pagtataksil na nangyari. Kung makikita nga natin sa ibang vlog ng pamilyang Villaroel ay napakasaya nila. Ngunit sa kabila pala ng lahat ng yon ay may naitatagong lihim si Carmina ukol sa kanyang mga anak. Sunod-sunod na katanungan ng mga tao, si Cassie ba ay hindi rin anak umano ni Carmina? Ano na kaya ang mangyayari sa pamilya nila? Maghihiwalay na ba sila? Ating pakaabangan ang iba pang detalye na ilalabas ng madla sa social media.